Sa mga sinasabi ninyo, sa mga sinasabi nila. Tira Brigada! Tira Brigada!
Tuloy tayo mga kabrigada. Eh, pag-usapan nga ho natin itong Wattah Wattah Festival.
Mm.
Pinakaabangan ng iilan, excited ang iilan, pero yung ilan eh medyo ayaw na <laughs> dumating yung Wattah Wattah Festival.
Mm.
Diba? Hati yung mga tao dyan, partner eh.
Kapistahan ni San Juan Bautista.
Yan. Kasi yung ilan, eh syempre nag-e-enjoy dun sa basaan, di ba?
Mm.
Pero may ilan na ayaw nilang mabasa.
Oo.
Pero maigi na nga lang ho mga kabrigada dahil ang San Juan City LGU, eh meron na raw ho silang designated na basaan zone.
Yan.
Ibig sabihin eh doon lang ho pwede magbasaan at meron ho silang mga inilatag na guidelines para nga ho sa Wattah Wattah Festival ngayon taon.
Mm. Yan. Yun. Tama.
Makasama ho natin mga kabrigada si San Juan City Mayor Francis Zamora para ho maipaliwanag sa atin itong mga guidelines para nga ho sa ating June 24 Wattah Wattah Festival. Magandang umaga po, Mayor. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama po ninyo Brigada Gab at Brigada Haji. Good morning po.
Good morning, Mayor.
Yes, good morning po at maraming salamat sa pag-imbita po sa inyong programa, Brigada Gab at Brigada Haji.
Mm-hmm. Ayun. Eh, una-una nga po, eh, marami ho yung mga nag-welcome dito po sa inyong desisyon na ito na magkaroon ho ng mga mas malinaw na guidelines para nga ho, kumbaga ba, ma-enjoy ng lahat ito pong ating Wattah Wattah Festival ngayon taon. Pwede hong pakipasadahan po ulit sa amin, Mayor, ano-ano ba itong mga guidelines na ito at yung designated na basaan zone para nga po sa festival natin ngayon taon, Mayor.
Mm.
Opo, una sa lahat, no, nais kong ipaalam sa mga nanonood at nakikinig po ngayon na ang mga hakbang na ito ay ating ginawa upang tayo magkaroon ng isang maayos, tahimik, payapa at ligtas na selebrasyon ng ating kapistahan dahil alam naman po natin na ang nangyari noon, no?
Mm-hmm.
In fact, hindi lang nung nakaraang taon, ngunit yung mga dekadang nakaraan, no? Ay ang basaan po tuwing kapistahan sa San Juan ay sa buong lungsod. So, ang nangyayari po dyan, yung mga ayaw naman po talagang mabasa o hindi naman po pumunta sa San Juan upang makipag pistahan ay nadadamay ho sila sa basaan.
Mm.
Mm-hmm.
But last year, na-highlight nga ho ito nung nag-viral po ang ilang mga videos.
Si Boy Dila.
Kung kaya't nag-decision po talaga ako na baguhin ang paraan ng ating traditional na basaan simula ngayong taon, kung saan tayo nga po ay nagtalaga na ng isang basaan zone.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yun.
Ito po ay kahabaan po ng Pinaglabanan Road between P. Guevara and Domingo Street.
Mhm.
Mhm.
So ito lang po ang lugar kung saan pwede magbasaan at ito nga ang tatawagan nating basaan zone.
Mhm. Mhm.
Ngayon, everything outside of the basaan zone ay bawal po ang basaan.
Mhm.
So kung kayo po ay gusto talagang makipagsaya sa amin, sa aming kapistahan, welcome po kayong pumasok ng basaan zone at lahat po ng activities ay nandyan. So yan po ay kumbaga talagang mababasa kayo sa loob ng basaan zone.
Mhm.
Opo.
Mhm.
Now, outside of the basaan zone, bawal talaga mangbasa.
Mhm.
So very, very defined na po, no, kung saan pwede at hindi pwedeng magbasa.
Mhm.
At ang ating mga kapulisan, yung otoridad natin, yung ating mga kawani ng pamahalaang lungsod, ng mga barangay, ay magiging napakalinaw na po sa kanila ang implementasyon sapagkat any area outside the basaan zone ay bawal talaga.
Mhm. Mhm.
So, meron ho tayong revised ordinance patungkol dito. Dati na ho kasi tayo merong ordinansa, no, ng mga nakaraang taon pa.
Mhm. Mhm.
Ngunit merong gray area in terms of bawal ba talaga ang mangbasa.
Hmm.
So, yun po ay nakita nating kakulangan ng dating ordinansa na ating inamyendahan upang palakasin, pagtibayin, at na mawala yung mga gray area na tinatawag.
Mhm.
So ngayon, malinaw na malinaw na po ang ordinansa.
Opo.
Mhm.
At kung kayo nga po ay mahuli na nambabasa outside the basaan zone ay automatic 5,000 pesos po na multa yan at meron hong kaakibat na 10 araw na pagkakakulong.
Mhm. Ayun.
So, yan po ay ating gagawin talaga upang magkaroon tayo ng tahimik, payapa at ligtas na kapistahan sapagkat ayaw na nating maulit po ang nangyari noong mga nakaraang taon.
Mhm. Ayun, malinaw ho sa mga nakikinig ho sa atin ngayong umaga.
Hmm.
Pag nambasa ho kayo outside of basaan zone, 5,000 pesos at 10 araw ho na pagkakakulong, Mayor.
Oo.
Meron ho parang ano meron ho kayo nalagay dito sa ano sa inyo pong press con kahapon na meron na lang din hong oras ng basaan.
Tama po yan.
Tama ho ba ito, Mayor?
Yes, actually, dati ho 7 to 12 po yan and extend lang natin hanggang 2 p.m.
Mm.
So now it is now from 7 a.m. to 2 p.m. But dito po lang yan sa Basaan Zone.
Mhm.
No? So lahat ng activities kasi are within a very centralized area at ito nga yung aming pinaglabanan shrine.
Mhm.
So kung kayo po ay papasok sa trabaho o papasok sa eskwela, dadaan ng San Juan,
Mhm.
Opo.
Mhm.
huwag ho kayo mag-alala. Basta hindi kayo pumasok nitong Basaan Zone natin, ay hindi ho kayo mababasa.
Mhm.
At magtatalaga ho tayo ng napakaraming pulis
Opo.
Mhm.
all over the city. Lalong-lalo na yung mga usual hotspots po natin, yung Aurora Boulevard
Oh.
Mhm.
and Domingo, Blumentritt.
Mhm.
O yan kasi kadalasan dyan talaga yung nagtitipon yung mga tao dati. No? But again, dahil wala <laughs> na ng basaan sa mga lugar na yan, ay inaasahan ko na magiging payapa, tahimik at ligtas po ang kapistahan natin ngayong taon hanggat po sa mga darating pang taon at dekada.
Mhm. Mhm.
Mhm. So sa makatwid, Mayor, yun pong basaan zone po natin, tama ho ba ako na ibabarikada o isasara ho natin ito sa mga motorista o hahayaan lang ho natin na may dumaan kung meron man po, tapos yun nga lang, at your own risk, eh, pwede kang mabasa dahil basaan zone nga siya.
Well, isasara siya in terms of road traffic.
Mhm.
Pero people will be allowed to enter the zone.
Mhm.
Pero yung mismo mga sasakyan, magkakaroon po tayo ng diversion ng traffic sapagkat lahat ng activities nandito na.
Mhm.
So dito po yung mga fire truck, dito yung mga street dancing competition po natin.
Opo.
Mhm.
Ang Sponge Cola po ay pupunta rin sa San Juan. So lahat po ng activities natin ay within the Basaan zone.
Ba?
Kaya nga ho, no, we will make it as fun as possible para bagamat wala ng basaan sa ibang lugar sa ating lungsod,
Mm.
Mm.
nandito naman lahat ng kasiyahan sa Basaan zone.
Opo. Gaano nga po kahaba yung from Pinaglabanan and Domingo Street, Mayor?
More or less, this is about approximately 1 kilometer.
Mhm.
So, ano naman ho yan, that's more than enough space for us to really celebrate our fiesta. At sa gabi naman po ay magkakaroon po tayo ng banal na misa
Opo.
Hmm.
sa Archdiocesan Shrine of St. John the Baptist, of
Mm.
Mhm.
course, in celebration of our feast day.
Opo. Doon sa Basaan Zone, Mayor, ano ito? Meron bang mga opisina, meron bang mga eskwelahan na matatagpuan doon ho sa from Pinaglabanan Road to N.
Hmm.
Domingo?
Mostly government offices po yan. Dito po, of course, yung City Hall natin, yung ating Pinaglabanan Elementary School, yung ating Justice Hall, yung El Deposito Museum.
Mhm.
This is within our Pinaglabanan Shrine Complex. No? So basically, government center po to.
Opo. Mm.
At ako nga po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sapagkat nagdeklara po siya na ang June 24 po ay isang special non-working day sa San Juan.
Hmm. Hmm.
Kaya personal po tayong sumulat kay Pangulong Marcos patungkol dito sapagkat kung maging special non-working day po ito sa San Juan, ay hindi nga ho ngayon mag-aalala masyado yung mga papasok sa paaralan, sa trabaho dahil wala nga pasok.
Mhm. Hmm. Mm.
So again, part po ito ng mga interventions natin upang maging mas tahimik, payapa at ligtas po ang ating kapistahan ngayong taon.
Mhm. 'Yan. Opo. Maliban ho dun sa oras, extended oras, pati po yung designated na basaan zone, parang meron pa ho ata kayong mga nabanggit na guidelines doon kahapon, Mayor, na bawal yung paggamit ng maduming tubig, bawal yung mga sapilitang pagpasok sa mga sasakyan, kasi yun yung mga nagva-viral taon-taon na yung tipong ayaw naman nila magpabasa pero yung iba sapilitang binubuksan yung mga bintana.
Ay, oo nga, oo nga. Sa Aurora Boulevard, di ba?
Ano-ano yung mga bago ho nating guidelines dito, Mayor?
Actually, these are guidelines that have been present in the old ordinance. Kaya lang nga, meron ho kasing gray area dati.
Mm.
In short, dati ho, bawal bang mangbasa?
Oo. Hmm.
So yun ho ang tanong ko, dati bawal ho bang mangbasa? So hindi ho siya defined dun sa dating ordinansa.
Mhm.
Kaya nagkakaroon ho ng gray area.
Mhm.
So ito yung pinatibay lang natin, tinanggal lang natin yung mga loopholes, kinonsulta natin sa ating mga abogado.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Ang ating Vice Mayor Angelo Gawide isang abogado. So even our legal team, pinag-aralan po natin talaga yan to ensure that there will be no loopholes in the implementation of the ordinance.
Mhm. Mhm.
So yan naman po ay mga existing na dati except that there were loopholes in the old ordinance.
Okey. Mhm.
At meron din ho tayong liquor ban, paalala lang po, no, from
Mhm.
Mhm.
12:01 a.m. up to 2 p.m. on June 24, bawal ho ang pagbenta ng alak. Diyan din, bawal ho ang pagkonsumo
Mm.
Mhm.
within public areas and commercial areas. No? So, again, 5,000 pesos din po ang
Okey.
Opo.
multa dyan. Sa mga establishmento, 5,000 pesos plus revocation po ng inyong
Hmm.
Naku.
mga business permit.
Ayun.
Okay. What about ano, Mayor? Sino ang pwedeng mambasa in terms of kasi 'di ba meron ho tayong mga fire trucks, may mga bombero ho tayo na pwedeng na magpa-participate sa basaan. Like for example, ako ba, pwede ba ako magdala ng timba o pwede ba ako magdala ng kung ano man pong pambasa?
Mhm.
Paano po ba 'yun, Mayor?
Yes, actually, we welcome everyone to enter the Basaan Zone. No? So
Mm.
Hmm.
kapag kayo pumasok ng Basaan Zone, eh, bahala na kayo kung anong klaseng pambasa po ang gusto nyong gamitin. Basta hindi ho pwede ang maduming tubig, hindi pwede yung mga water bombs, yung mga plastic bottles.
Mm. Mm.
No? Of course, we want to celebrate na maayos, na walang masasaktan, na walang mag-aaway.
Hmm. Oo.
No? So, kadalasan naman yan.
Mhm.
One, of course, our fire trucks will be lined up in the Pinaglabanan Shrine area. So, ito nga ho, within the Basaan Zone. Next, magkakaroon po ng mga iba't ibang booths yung mga barangays po natin. May kanya-kanyang gimmick po sila.
Mm.
Again, pwede kayo magdala ng mga water guns,
Opo.
Mhm.
yung mga timba, no, yan, allowed naman po yan, as long as hindi nga tayo gagamit ng maduming tubig.
Mm.
So,
Opo.
Okey.
again, even the Basaan Zone will be very controlled and monitored. No? So, ang kapulisan natin will be all over the city, inside and outside the Basaan Zone.
Mhm.
So,
Mm.
Hmm.
sa Basaan Zone, pwede nga mambasa, of course, regulated. Hindi pwede yung gamit yung maduming tubig at yung mga water bombs at plastic bottles.
Mhm. Mhm. Okey.
Hmm.
Panghuli na lang po siguro, Mayor, eh, kumustahin na ho namin ito si Boy Dila. <laughs> Yung nag-viral last year.
<laughs>
Eh, nakausap po ba ulit ninyo ito, Mayor? Para ho, ba kasi malay natin, pwede natin siyang gawing ambassador, di ba?
<laughs> Natuto na, oo.
Ng Wattah Wattah Festival ngayong taon na pinakita natin na ito, natuto na, susunod siya dun sa mga basaan.
<laughs>
So, nakausap ba natin ito, Mayor, si Boy Dila?
Actually, matagal ko na ho siyang hindi nakita. But ang pinaka huling beses naman na siya ay nakasama ko, no, ay nung humarap po siya doon sa rider na binasa niya.
Mm. Mhm.
At
Mm.
Oo.
talagang tinuruan natin siya ng leksyon in terms of matuto siyang humingi ng paumanhin, nagkamali siya,
Mhm. Mhm.
Mm.
at dapat din na niya gawin yun. So nagsilbing leksyon naman yan sa kanya
Mhm.
Mm.
Mhm.
in terms of how they treat people, yung pagbabasa nga tuwing kapistahan, at magsilbing leksyon din po sa lahat ng ibang mga mamamayan natin na gustong makipagbasaan.
Mhm. Mhm.
Opo.
Mhm.
Wag naman tayo gagawa ng mga bagay na makakasakit, not just physically but also emotionally.
Mhm. Oo.
Huwag tayo gagawa ng mga bagay na makakasakit sa ibang tao. Ito naman po ay selebrasyon ng ating kapistahan. Tandaan natin, this is a religious and cultural celebration. Huwag naman nating sirain ang diwa ng ating kapistahan.
Mm. Totoo. Okay, so with that, Mayor, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga. At syempre, hoping din kami sa syempre mas masaya, pero mapayapa at maayos nga ho na Wattah Wattah Festival natin ngayong taon. Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Mayor.
Maraming salamat din po at asahan niyo pong mangyari po yan.
Ingat po palagi.
Salamat po.
Isyung panlipunan, pinupuri.
Okay.